Naging subject ng kanilang three-way conversation na ako wag nang magsalita. Kahit ano ang hilingin ko, wag na akong tumuloy dito sa hearing na ito ngayong May 7. Yes, Your Honor, kahit po patawag natin yung Eric Santiago ng pagkakaalam ko, taga Napolcom.
Comsec, you invite James Kumar and yung isa, Eric Santiago.
Opo. Tsaka yung isa pa raw kausap, allegedly, ito po allegedly si Liza Marcos.
Allegedly, Napolcom.
Yes, Your Honor, pinadinig niya sa akin.
Sinong nagsalita doon sa video call?
Yung po si Eric Santiago.
Anong sabi ni Eric Santiago?
Ayun, interesado raw sa akin si James Kumar. Ang gusto pa nga, Your Honor, kausapin ako kung saan ko gusto sa labas. Ang sabi ko naman, hindi, dito na lang sa bahay, dito kakausapin. Ngayon, bumalik sa kanya ng usap itong si Picoy o si Eric Santiago at sinabi, teka muna, baka raw tadtad ng CCTV yung bahay nun. Mahirap.
So, na-cover ng CCTV mo yung pagpasok ni yung nagdala ng cellphone, nakakausapin ka?
Yes, Your Honor. Nandun. Naku po, nandun kami sa dining eh.
Andun sa CCTV.
Sa dining po namin, meron pong CCTV doon. Kaya capture po.
Yeah, palalim ng palalim ito, yung investigasyon na ito. Ang dami ng tao na involved.
Yung nga po, no? Yung ang pag, ano, no, na nagulat din ako dahil after lang nung April 30 na hearing, bakit may ganon? Sabi ko, kung ito,
So this happened after the hearing. First hearing natin.
after po May 1, bago po ako interviewin ng, ano bang radio station to? Bali, ang interview ko noon, 11:30. So dumating ito mga 10 past 10 or 10:25 o 10:30. Ganun po eh.
So therefore, nakausap mo si James Kumar.
Hindi po, yun lang yung nagsasabi na ang ano no, ang interesado sa akin, yung James Kumar, at ito yung ako yung naging pag-uusap nila nung nag-usap sila na three-way.
Sino yung three-way?
Three-way.
Nag-usap ng three-way.
James Kumar, tapos yung isa pa eh na yung parang Lisa na ano, yun po yung ano.
So anong pinarating sa'yo?
Yung nga po, wag nang magsalita. Para wag na siya magsalita. Kasi ang mangyayari diyan, papatayin yan. Kaya padre, sabi nga gano'n nitong nung kaibigan ko, hindi natin maano kung anong desisyon niya. Kasi yan, nagulat din. Nagulat. Nagulat siya doon sa nangyari. Lumabas yung ano niya, yung trabaho na yan eh. Yun yung ano, pero wala akong mapapangako sa iyo. Hindi, sabi pa nga gano'n, magiging director ka. Sabi pa nga sa kanyang gano'n. Magiging director siguro sa gobyerno, Your Honor.
Director ng ano?
Sino magiging director? Ikaw?
Yung kausap, yung nagpunta sa amin.
Yung kausap mo?
Kasi, sabi niya, ikaw naman, yung Romy Enriquez, si Ronald.
Sino yun? Sino? Romy Enriquez. Kasi,
Ngayon, ikaw naman ang handler dyan eh. Hindi, hindi. Sabi niya, hindi ako handler niyan. Yan, may sariling isip yan. Inaano nga niya, eto. Kaya niya, sabi pa nga niya, sinabihan ko yan, padre. Sinabihan ko yan to si Kuya Jonathan, na wag nang ano, kasi nag-uumpugan yung Duterte at saka Marcos, baka madamay siya. Sinabihan ko yan. Yan po yung word ni Romy Enriquez doon sa CCTV. Sinabihan ko yan. Ngayon, yung si Picoy o si Eric Santiago, napaka-insisting niya. Na hindi, sabi niya, ano natin yan, kaya tulungan natin yan. Tulungan natin yan. Kasi wala, papatayin yan. Tingnan nyo, Your Honor, yung posisyon ko na, ako daw.
sinong papatayin? Ang nagsabi si?
Yung Picoy, yung Eric Santiago, Your Honor, yung, ang alam ko, taga Napolcom yun eh.